So mga kapispis, ito yung first hatch natin ng last October 17. Out of 6 eggs, bali 5 yung inaasahan ko na mapisa. So meron na tayong unang hatch at may isang itlog na medyo may crack na. So hintayin na lang natin to mga kapispis kung ngayong araw din ba mapipisa o kinabukasan pa. Yung isang itlog naman mga kapispis na nasa gitna ay parang medyo nagkukulay dilaw. Sigurado yan na walang similya o kaya bugok. Pagkalipas ng ilang oras mga kapispis, mga bandang alas 5 ng hapon, so napisa na rin yung pangalawa. At iyan na sila mga kapispis. Meron na tayong dalawang hatch at siguro kinabukasan pa yung susunod na mapipisa. Bali mga kapispis, ito na yung third clutch ng isa kong pares na Java Sparrow. Yung unang clutch ay successful ako doon. Sa pangalawang clutch eh negative yon mga kapispis kasi namatay yung dalawang inakay. So ito na yung third clutch mga kapispis. At kinabukasan uli, meron na tayong tatlong inakay ng Java Sparrow. So yung isang bugok na itlog ay kinuha ko na. Meron pang natitirang dalawang itlog. So asahan natin na mapipisa pa yung dalawang ito. At sana mabuhay sila lahat mga kapispis. So ulit mga kapispis, ito na yung third clutch ng breeding ng aking Java Sparrow ngayong 2024. So yung inaasahan ko talaga na mapipisa ay nasa 5 pirasong itlog. So meron na tayong tatlo at dalawa pa yung aasahan natin. Pero yung isa nakikita ko na na meron ng crack at ang isa naman ay wala pang sign na nagka-crack na. Then heto na mga kapispis, ng last October 19, 2024 ay napisa na yung isang itlog. So meron na tayong 4 na piraso na Java Sparrow at yung isa dyan ay panglima ay hinalo ko lang yan na inakay ng mayang pula dati pero namatay rin yan. So yung isang itlog pala ay bugok yun mga kapispis. So lahat-lahat yung inakay ng ating Java Sparrow ay 4 na piraso. At kung napansin nyo na nawala na yung inakay ng mayang pula kasi nga namatay yon mga kapispis. So 4 na piraso lang yung successful na nailabas o napisa mga kapispis. Naasahan ko ito na sana mabuhay silang 4.
So, kwentuhan muna tayo mga kapispis, ano? Nagsimula pala akong mag-alaga ng Java Sparrow nung last December 2021. So, bali, napilitan lang akong mag-alaga mga kapispis. Pero pangarap ko na to dati pa. Bumili ako ng 10 pirasong wild type na Java Sparrow. Pinili ko yun mga kapispis, pero hindi ko alam kung ilan yung lalaki at babae kasi hindi pa naman ako sanay sa pag-aalaga ng Java Sparrow dati. Sumakto na nakabili ako ng 6 na male at 4 na female mga kapispis. So lahat yon mga kapispis na female ay doon sa napili ko na mga juvenile na Java Sparrow o mga bata pa mga kapispis. So yung mga male naman ay mga adult na nung nabili ko. Pero yung pinagbilhan ko nun mga kapispis ay nagbebenta ng nahuli nilang Java Sparrow sa palayan mga kapispis. So simula nun ay nagtiyaga akong mag-alaga ng Java Sparrow kasi pangarap ko talaga na makapag-breed. At yung isa pang goal ko mga kapispis na sana makapagpalabas ako ng mutated na Java Sparrow kasi nakikita ko sa ibang breeder ay meron silang mga iba-ibang mutation ng Java Sparrow. Pero hindi ko alam kung paano makapag-produce ng mutated na Java Sparrow mga kapispis. So kailangan talaga siguro magtiyaga kung kailan tayo magkakaroon ng Java Sparrow na merong mutation. Hanggang ngayon mga kapispis ay nasa 2 years na rin akong nag-aalaga ng Java Sparrow. Correction lang pala mga kapispis, last December 2022 pala ako nagsimulang mag-alaga ng Java Sparrow. Yan mga kapispis, yung goal ko, magkaroon ng mutation yung aking mga alagang Java Sparrow. Pero hindi natin alam kung paano tayo makapagpalabas ng mutated na Java Sparrow kasi ngayong yung Java Sparrow natin mga kapispis ay wild type. So yung iba bumibili na ng merong mutation na Java Sparrow. At yun siguro pinaghahalo-halo nila o pinagpapares nila yung mga may mutation na Java Sparrow. So hindi ko alam kung paano tayo makapag-produce nun sa wild type na Java Sparrow natin mga kapispis.
Yun nga mga kapispis, hindi ko maipaliwanag yung tuwa ko nung unang nag-breed yung aking mga Java Sparrow nung last 2023 yata mga kapispis. Siguro August 2023 yon mga kapispis. Nung binukod-bukod ko pa yung magkapares na mga Java Sparrow ko, kasi maraming magkapares yung aking Java Sparrow, nasa apat na pares sila mga kapispis. So lahat yun sila mga kapispis ay nagkaroon ng itlog, gumawa ng pugad. Kaso yung isang pares, nakawala yung male. So nahinto yung pagbe-breed nila kasi first time nung breeder natin na Java Sparrow na magkaitlog, kaso nawala yung male, so hindi natuloy yung kanyang pagbe-breed at nasira lang yung kanyang itlog. Ganon din yung isang pares. Nung kinuha ko yung kainan ng Java Sparrow, nakawala din yung male. So yung natira mga kapispis, yung inahin ng mga inakay na to, ito talaga yung masipag mag-breed. Nung nag-breed siya mga kapispis, unang pangingitlog niya, meron na siyang 6 na itlog. So yun mga kapispis, nagkaroon din siya ng 3 inakay, pero yung inakay na yun mga kapispis hanggang 10 araw lang yung tinagal at namatay lahat mga kapispis kasi hindi na pala nila pinapakain. So ito yung pangalawang pangingitlog niya mga kapispis nung year 2023 din, puro bugok lahat at nangitlog ulit siya. Bali nakatatlong pangingitlog siya, tatlong breed niya eh bugok din. So yun, yung 2023 mga kapispis ay lahat yun ay palpak at wala talagang naging successful. So heto lang nung 2024, nung unang clutch niya ng 2024, yun yung naging successful at meron tayong dalawang male na naging inakay niya nung first clutch. At ito yung kasunod mga kapispis, yung third clutch na, kasi yung second clutch nga eh naging palpak din yun mga kapispis. So ito yung inaasahan natin na sana magtagumpay tayo sa third clutch na ito kasi halata naman na malulusog naman yung kanyang mga inakay. So, balik na tayo mga kapispis. Yung inakay na to ay nasa 17 days old na at ang video na to ay kuha nung last November 2, 2024. So yan sila mga kapispis, nasa 17 days old na yung unang napisa sa kanila mga kapispis. At pwede na rin silang lagyan ng leg band sa mga susunod na araw. Pero sana magkasya pa yung leg band na ilalagay natin mga kapispis. At yung leg band pala ay size 2.7 mm yung butas.
Ngayon mga kapispis, lalagyan ko na sila ng leg band. Nasa 19 days old na sila at na-delay yung pag-deliver ng leg band sa atin. Kaya inabot tayo ng 19 days old yung ating mga inakay bago natin malagyan ng leg band. Heto na nga mga kapispis ay nalagyan ko na ng leg band sa kanang paa. At may isa pang leg band na isinabay ko na plastic. Clip type lang yan mga kapispis. Pero yung kulay purple ay alloy yan mga kapispis. Kumbaga permanente na yan sa kanilang paa. So yan sila mga kapispis, apat sila na piraso. So recorded naman yung kanilang leg band marking. Meron yung number, naka-record yan sa aking logbook para malaman natin yung mga detalye kung kailan sila pinanganak, sino ang kapatid nila, at kung ilang taon na sila mga kapispis. Sa mga darating na panahon na ma-identify pa rin natin sila mga kapispis at hindi tayo mahirapan sa linyada ng kanilang pamilya. Yung size pala ng leg band ay nasa 2.7 mm yung butas at nabili ko lang ito sa Shopee. So okay naman mga kapispis at saktong-sakto lang sa sukat ng kanilang paa at hindi siya gaanong maluwag. So heto na lahat-lahat ng aking Java Sparrow mga kapispis as of January 2025 ngayong buwan. Pinagsama-sama ko na silang lahat dyan sa kulungan at kasama na rin yung mga inakay dyan ng ating breeder. So doon sa inakay na nasa content ko ngayon mga kapispis na apat na pirasong magkakapatid, natira sa kanila ay nasa 3 piraso na lang kasi hindi ko alam kung paano nawala sa kulungan yung isa. Kung naalala nyo yung kanilang leg band marking na puro kulay purple at may kasamang orange, white, yellow at green. Doon naman sa nawala na isang inakay ay yung kulay orange yung nawala. So yung natira sa kanila ay yung white, green at yellow. As of January 2025 mga kapispis, yung inakay sa content natin ngayon ay nasa 3 months old na. At nagpapalit na pala sila ng kanilang balahibo mga kapispis. So heto sila mga kapispis, para makita nyo sila. So yan, ituturo ng ating araw. Yan sila mga kapispis, ang tatlong magkakapatid na natira at naging successful tayo sa kanilang pagbibreed. Alright mga kapispis, so hanggang dito na lang yung aking video. So sa patuloy na nanonood at sumusuporta, maraming salamat sa inyo. Thank you!